Ang bagong kasal na si Elytte at Miranda Barbour ay ipinagdiriwang ang kanilang tatlong linggong anibersaryo sa pamamagitan ng pagpatay ng isang lalaki sa Pennsylvania. Inakit ng bagong kasal ang kanilang biktima na si Troy LaFerrara sa isang online dating ad sa Craigslist. Nagtago sa ilalim ng isang kumot si Elytte sa likod ng kanilang S U V habang si Miranda ay nagmaneho para sunduin si Troy sa isang mall. Matapos mag-park at mabigyan ng senyales ng kanyang asawa, sinakal ni Elytte si Troy gamit ang kawad habang sinaksak ni Miranda si Troy ng dalawampung beses. Tinapon ng mag-asawa ang katawan ni Troy sa isang makipot na daan sa Sunbury at pagkatapos ay nagpunta sila sa isang strip club para kumain. Ayon sa mga report, ang mag-asawa ay naaresto noong isang linggo at nakasuhan ng multiple criminal homicide at assault. Wala silang bail. Mukhang hindi nila maisa-celebrate ang kanilang pang-apat na linggong anibersaryo.